Alright. Okay. So ayan mga master, good morning po sa inyong lahat. Welcome back sa isa naman panibagong episode ngayong araw na ito. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Marilaque, mga master. Kasi hindi natuloy yung ano ko, fishing vlog ko dahil tinanghali ako ng gising. <laughs> Nag-alarm ako ng alas 3, nagising ako ng alas 7. So wala naman tayong ibang pupuntahan na, kaya dito na lang muna tayo sa Marilaque, akyat tayo, no. So since na matagal-tagal na rin tayo hindi nakakaakyat mga master, enjoy na lang natin muna yung ano, yung view dito, no. At syempre, nandito na naman tayo sa lugar kung saan napakaraming mga kamote riders. <laughs> So mga kamote muna tayo. Ayan, so ayan, eh, since na nandito lang din tayo sa Marilaque mga master, manood na lang tayo ng mga kaganapan dito sa taas, no, kung ano yung mga makikita natin dito. Ayan, alam nyo naman dito sa Marilaque, no, napakarami ritong mga, alam mo na, mga rider na pa-famous, yan, pasikat. Ayan, yung mga ganon, mga racing-racing. Ang dami niyan dito. So panoorin natin kung ano mga kaganapan ngayon dito sa Marilaque mga master. So na-miss ko rin dito sa Marilaque, no? Kasi dati talagang sobrang consistent natin umakyat dito. Wala tayong palya eh. Ngayon wala na. Bihirang-bihira na lang tayo umakyat dito sa taas. Wala na rin kasi yung mga tropa natin na kagaya natin dati, no? Yung mga mahilig mag-banking-banking. Na nagsawa na rin eh. Kaya ako, wala na rin. Nagsawa na rin ako sa mga ganyan-ganyan. Tsaka may mga kanya-kanyang buhay na rin yung mga kasama ko noon. Ayan, no? Wow, big bike, sige. Oh, grabe, oh. Ayan, sundan natin to kung masusundan natin. Kaso hindi ko kaya sundan to. Alam niyo kung bakit? Suspension ko sa unahan mga master, lugaw na. Pag lugaw na kasi suspension mo, mauntol na ito. So pagdating sa cornering, tumatalbog-talbog ka na, delikado. Tsaka hindi rin natin kayang sundan yan. Tinan mo naman, mga big bike yan.
Ang lalaki ng makina niyan eh. Panoorin na lang natin sila kung anong gagawin nila. Kung mapapanood pa natin, ayan na. Oh. Ayan na, ayan na. <laughs> Grabe, no? Naging ano rin tayo dito mga master, naging isang kamote rin tayo dito sa Marilaque nung panahon namin. Pero nung kapanahonan namin kasi ano, wala kaming ano, balik-balik system. Kumbaga yung hindi kami yung nagpapabalik-balik sa isang kurbada. Ano lang talaga, yung tipong ride lang talaga na mabilis. Isang paakyat, tsaka isang pababa. Ganun lang kami dati. Hindi ka naman kakalat dito kung ano eh, kung hindi ka pabalik-balik. O, normal yung disgrasya, pero yung hinahanap mo yung disgrasya, hindi yun normal. Kagaya ng mga ginagawa ng mga ano dito, mga riders. Ay, grabe. Ayan, dito sila naglalaro mga master. Ayan. Ayun yung kanina kasabay natin. <laughs> Yung NMAX. So, ayan mga master, nakita nyo naman. Dito na naman sila ngayon. May pulis kasi dun eh, kaya
Hola! Oh! Dali! Boom! Yari, Aerox. Giwang-giwang si Idol eh. Giwang-giwang. Aerox!
yari. Kitang kita ko eh. Grabe mga master. Kitang kita ko, focus na focus siya sa ano eh, sa pagbanking. Eh, Kakapark lang natin, may kumalat agad dito. Oh. Ayan oh, Aerox. Hindi ko na video ang mga master, pero kitang-kita ko paano sumemplang. Masyado kasi matulin eh. Sagad eh. Sagad oh, grabe oh. Aroy. Racing pa. Pinakita niya mga master yung kalakasan niya sa pagbanking. Ayan oh. Sabog ang Aerox. Anong nangyari? Matulin kasi masyado. Eh, nag-wobble siya. Ayan, diretso dyan. Wait. Yari. Tingnan natin, tingnan natin.
Master, andar pa yan.
Andar pa yan?
Andar pa, wala. Basic lang yun.
Hindi pa, hindi under basta-basta yan.
Ha?
FI yan eh.
Hindi, andar yan.
Ayun o, konting gas-gas lang, manubela lang.
Modify ba yan?
Hindi, Aerox yan.
Nangyari?
Nag-wiggle-wiggle eh. Tapos, diretso na siya dito.
Wiggle, wiggle. Masyado mo.
Hindi na naka-recover.
Hindi. Nakita ko sa mukha niya, focus na focus siya sa kurbado. Eh, hindi, alam ko nang ano, kasi sabi ko patay ka, ang tulin.
Pangit yung corner niya, hindi maganda eh. Malikot nga, malikot.
Hindi nagminor eh.
Malikot yung pasok niya eh.
Hindi. Pwede pa yan, pwede pa. Then race. Tulin eh. Ah, dito siya dinampot. Shoot talaga siya dito, mga master. Oh. Ayun oh.
Dito nalaglag.
Dito. Wala, hindi siya nagminor eh. Puta, sinagad niyang malupit eh. Oo. Nakita ko sa mukha niya, focus na focus sa kurbada eh. Pakita ko yung pag nanakaw tayo ng video nila.
Mas masakit matira sa puwet man.
Tapos, pakita natin sa inyo yung mga ano nila, ha?
Sabi, ano mas masakit? Masemplang ka o matira ka sa puwet?
Kasi kararating lang natin nila sa amin.
Pili ka. Masakit yun.
Hindi na,
Oo, nakita namin kasi nag-aawatan na sila doon.
oo.
Eh, meron daw ng semplang.
Hindi na kami nagko-content ng ganyan eh.
Tapos na ako dyan. Eh, lalo na ako. Wala na ako dyan.
Eto si Pete.
Wala akong alam yan, man.
Tignan nyo ha, sumemplang. Ang bilis makarating dito, nandun sa dulo yan.
Eh, hindi galing kami sa ano? Sa tawag yun?
Saan?
Sa Wendell's. Galing kami sa Sampaloc, man. Narinig lang namin.
Narinig nyo, nag-wiggle-wiggle, dumiretso. Pagtingin ko nandito na, mga ano, may dugong mga chismoso talaga itong mga to. Kahit na, hindi talaga, oo.
Hindi mo maaalis pa man. Nandito pa din talaga. Nasa bloodline na yan eh.
Mga dugong chismoso. Kahit ako eh, nandun ako, nakarating agad ako dito.
Iwan niyo.
<laughs> Iniwan ko yung motor ko dun, no? <laughs> Okay, so saan kayo pupunta?
May dala ka bang headband?
Susot ko nga yung headband ko.
Headband yan!
Susot ko nga yung headband ko. Ayan, mga master. Kasama ko pala si Pete. Ayan, si Pete. Saka si Manny. Ayan. Papatayin ko na yung camera kasi, ano, wala naman na kami. Hindi naman na kami nagbibideo ng mga simplang dito.
Simplang wala lang. Ano kasi nasa dugo kasi namin yung mga alerto na yan.
Sadyang mga chismoso.
Nagte-teleport talaga kami bigla.
Kahit di na kami nagko-content ng semplang, pag may sumemplang, nandun agad kami.
Sabi nga nito, sabi nito, pabayaan mo sila. Gusto nila yan.
Hindi, nakita ko talaga sa mata ng rider nanlilisik eh. Puta, ito, kurbada na!
Sabi niya, putang ina, patay na ako na ito. Laban na to.
Sakto pa yung pagkasabi ko, patay ka. <laughs> Nagwabol.
Wala.
Yan na, yan na, yan na, oh. Yan na.
Ayan na. Ayan na nga. This is it. Pansit. Kawawa, may angkas pa. Agay. Ayan sila. Sama pang angkas. Kawawa yung babae. Putok. Agoy. <laughs> Yan ang mga boss, ang hinihintay ng lahat. Nadali na. <laughs> One down. Ay. Kawawa, may angkas. Babae, di na makatayo.
Sayang kung pinatay ko na yung video.
Ayan na mga boss. Ang nangyari na, ang di dapat mangyari. <laughs> May angkas mga boss, babae. Babae, di makatayo. Honda Click, ayun oh. Basag-basag oh. Tingnan natin mga boss yung damage ng ano, Honda Click. Natin. Gay, basag. Sira. Tabi niyo sa mirror. <laughs> Natin, agas-gas, agas-gas lang. Basag yung side mirror. Ayan na, basag. Gas-gas, tagiliran. Signal light, sira. Hindi nabasag.
Tama, no? Kaya pa, makakauwi pa. <laughs> Eee. Overshoot. Look. Overshoot. 1, 2, 0. 2-0 na mga boss. Ayan na naman. Oh, patayin mo muna, susi. Muntik pang tumakbo. PCX naman mga boss. Kanina, Honda Click. Ngayon PCX. <laughs> Yari. Ang layo niya oh. Galing dito. Ah, bang! Doon. Gulong siya. Pangalawa na yan mga boss. Pangalawang semplang. Ngayong araw. Ah, pangalawa na yan. Ayan mga boss. Pag maglaro ka dito, pag hindi mo kabisado talaga to, maglalaro ka dito, di bali si ano, si Motoboss, kabisado niya na yan eh. Yung naka-orange, gamay na na yan dito. Hi! Pero yung mga baguhan dyan, ayan oh. Ayan oh. Ay, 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 umalis ka dyan, Motodele.
Master, anong masasabi mo, Master, sa pangyayari na yan?
<laughs> Oh. Ayan mga boss ha, ayan. Pangalawa na yan.